Ang unang aklat ng mga hari. Unang mga Hari, Kabanata 1. Si David na hari nga ay matanda at totoong magulang na, at kanilang tinakpan siya ng mga kumot, ngunit siya'y hindi nainitan. Kaya't sinabi ng mga lingkod niya sa kanya, "Ihanap ang aking Panginoon na hari ng isang dalaga, at patayuin siya sa harap ng hari, at libangin niya siya, at mahiga siya sa iyong sinapupunan, upang ang aking Panginoon na hari ay mainitan." Sa gayoy, inihanap nila siya ng isang magandang dalaga sa lahat ng mga hangganan ng Israel. At nasumpungan si Abisag na Sunamita, at dinala sa hari. At ang dalaga ay totoong maganda, at kanyang nilibang ang hari at nag-aalaga sa kanya. Ngunit hindi siya ginalaw ng hari. Nang magkagayoy, nagmataas si Adonaya na anak ni Hagit, na nagsabi, "Ako'y magiging hari." At siya'y naghanda ng mga karo at mga mangangabayo, at 50 lalaking mananakbo sa unahan niya. At hindi siya kinasamaan ng loob ng kanyang ama kailanman, na nagsabi, "Bakit ka gumawa ng ganyan?" At siya'y totoong makisig na lalaki rin naman, at siya'y ipinanganak na kasunod ni Absalom. At siya'y nakipagsalitaan kay Joab na anak ni Sarbaya, at sa saserdoteng kay Abiatar. At pagsunod nila kay Adonaya ay nagsitulong sa kanya. Ngunit si Sadok na saserdote, at si Benaya na anak ni Joyada, at si Nathan na propeta, at si Semei, at si Rehi, at ang mga makapangyarihang lalaki na nauukol kay David, ay hindi kasama ni Adonaya. At nagpatay si Adonaya ng mga tupa at mga baka at ng mga pinataba sa siping ng bato ng Zohelet na nasa tabi ng Enrogel, at kanyang tinawag ang lahat niyang kapatid na mga anak ng hari, at ang lahat na lalaki sa Huda na mga lingkod ng hari. Ngunit si Nathan na propeta, at si Benaya, at ang mga makapangyarihang lalaki, At si Salomon na kanyang kapatid ay hindi niya tinawag. Nang magkagayoy, nagsalita si Nathan kay Bathsheba na ina ni Salomon, na nagsasabi, "Hindi mo ba nabalitaan na naghahari si Adonaya na anak ni Hagit, at hindi nalalaman ni David na ating Panginoon? Ngayon nga'y parito ka, isinasamo ko sa iyo nang bigyang payo kita, upang iyong mailigtas ang iyong sariling buhay at ang buhay ng iyong anak na si Salomon. Ikaw ay yumaon, at pasukin mo ang haring si David, at sabihin mo sa kanya, 'Di ba, Panginoon ko, isinumpa mo sa iyong lingkod na iyong sinasabi, tunay na si Salomon na iyong anak ay maghahari pagkamatay ko, at siya'y uupo sa aking luklukan? Bakit nga maghahari si Adonaya? Narito, samantalang nagsasalita ka pa roon sa hari, ay papasok naman ako na kasunod mo, at aking patotohanan ang iyong mga salita." At pinasok ni Bathsheba ang hari sa silid, at ang hari ay totoong matanda na, at si Abisag na Sunamita ay siyang nag-aalaga sa hari. At si Bathsheba ay yumukod at nagbigay galang sa hari. At sinabi ng hari, "Anong ibig mo?" At sinabi niya sa kanya, "Panginoon ko, isinumpa mo ang Panginoon mong Diyos sa iyong lingkod na sinasabi, tunay na si Salomon na iyong anak ay maghahari pagkamatay ko, at siya'y uupo sa aking luklukan. At ngayoy narito, si Adonaya ay naghahari, at ikaw, Panginoon ko na hari, ay hindi mo nalalaman. At siya'y pumatay na mga baka at mga pinataba, at tupa na sagana, at tinawag ang lahat ng anak ng hari, at si Abiatar na saserdote, at si Joab na puno ng hukbo. Ngunit si Salomon na iyong lingkod ay hindi niya tinawag. At ikaw, Panginoon ko na hari, ang mga mata ng buong Israel ay nasa iyo, upang iyong saysayin sa kanila kung sino ang uupo sa luklukan ng aking Panginoon na hari pagkamatay niya.
Sa ibang paraay mangyayari na pagka ang aking Panginoon na hari ay natutulog na kasama ng kanyang mga magulang, na ako at ang aking anak na si Salomon ay mabibilang sa mga may sala. At narito, samantalang siya'y nakikipagsalitaan pa sa hari, ay pumasok si Nathan na propeta, at kanyang isinaysay sa hari na sinasabi, "Narito, si Nathan na propeta." At nang siya'y dumating sa harap ng hari, siya'y yumukod ng kanyang mukha sa lupa sa harap ng hari. At sinabi ni Nathan, "Panginoon ko, O hari, iyo bang sinabi, si Adonaya ay maghahari pagkamatay ko, at siya'y uupo sa aking luklukan? Sapagkat siya'y lumusong ng araw na ito, at nagpatay ng mga baka, at mga pinataba, at mga tupa na sagana, at tinawag ang lahat na anak ng hari, at ang mga puno ng hukbo, at si Abiatar na saserdote. At narito, sila'y nagkakainan at nagiinuman sa harap niya at nagsisipagsabi, 'Mabuhay ang haring si Adonaya.' Ngunit ako, akong iyong lingkod, at si Sadok na saserdote, at si Benaya na anak ni Joiada, at ang iyong lingkod na si Salomon, hindi niya tinawag. Ang bagay na ito baga ay ginawa ng aking Panginoon na hari, at hindi mo ipinakilala sa iyong mga lingkod kung sino ang uupo sa luklukan ng aking Panginoon na hari pagkamatay niya?" Nang magkagayoy, sumagot ang haring si David at nagsabi, "Tawagin ninyo sa akin si Bathsheba." At siya'y pumasok sa harap ng hari, at tumayo sa harap ng hari. At sumumpa ang hari, at nagsabi, "Buhay ang Panginoon na tumubos ng aking kaluluwa sa lahat ng karalitaan. Katotohanan kung paanong sumumpa ako sa iyo sa pangalan ng Panginoon, na Diyos ng Israel, na sinasabi, tunay na si Salomon na iyong anak ay maghahari pagkamatay ko, at siya'y uupo sa aking luklukan na kahalili ko, Katotohanan gayon ang aking gagawin sa araw na ito. Nang magkagayoy, iniyukod ni Bathsheba ang kanyang mukha sa lupa, at nagbigay galang sa hari, at nagsabi, "Mabuhay ang aking Panginoon na Haring si David magpakailanman." At sinabi ng haring si David, "Tawagin ninyo sa akin si Sadok na saserdote, at si Natan na propeta, at si Benaya na anak ni Joiada." At sila'y pumasok sa harap ng hari. At sinabi ng hari sa kanila, "Ipagsama ninyo ang mga lingkod ng inyong Panginoon, at pasakayin ninyo ang aking anak na si Solomon sa aking sariling mula, at ilusong ninyo siya sa Gihon. At pahiran siya ng langis doon ni Sadok na saserdote at ni Natan na propeta na maging hari sa Israel. At kayo'y magsihihip ng pakakak at magsipagsabi, 'Mabuhay ang haring si Salomon.' Kung magkagayoy, magsisiahong kayong kasunod niya, at siya'y paririto, at uupo sa aking luklukan, sapagkat siya'y magiging hari na kahalili ko, at inihalal ko siyang maging prinsipe sa Israel at sa Huda." At si Benaya na anak ni Joiada ay sumagot sa hari at nagsabi, "Siya nawa, ang Panginoon, ang Diyos ng aking Panginoon na hari, ay magsabi nawa ng ganyan din. Kung paanong ang Panginoon ay sumaaking Panginoon na hari, ay gayon sumakay Salomon, at gawin nawa ang kanyang luklukan lalong dakila kaysa luklukan ng aking Panginoong Haring si David." Sa gayoy si Sadok na saserdote at si Natan na propeta at si Benaya na anak ni Joiada at ang mga Kereteo at ang mga Peleteo ay nagsibaba, at pinasakay si Salomon sa mula ng haring si David at dinala sa Gihon. At kinuha ni Sadok na saserdote ang sisidlang sungay ng langis mula sa tolda, at pinahiran ng langis si Salomon. At sila'y humihip ng pakakak, at ang buong bayan ay nagsabi, Mabuhay ang haring si Salomon! At ang buong bayan ay nagsiahong kasunod niya, at ang bayan ay humihip ng mga plauta, at nangagalak ng malaking pagkagalak, anupat ang lupa ay umalingawngaw sa hugong nila. At narinig ni Adonaya at ng buong inanyayahan na nasa kanya, pagkatapos nilang makakain. At nang marinig ni Joab ang tunog ng pakakak, ay kanyang sinabi, "Anong dahil nitong hugong sa bayan na kaingay?" Samantalang siya'y nagsasalita pa, narito, si Jonathan na anak ni Abiatar na saserdote ay dumating, at si Adonaya ay nagsabi, "Pumasok ka, sapagkat ikaw ay karapat-dapat na tao, at nagdadala ka ng mabubuting balita." At si Jonathan ay sumagot at nagsabi kay Adonaya, "Katotohanang ginawang hari si Salomon ng ating Panginoong Haring si David, at sinugo ng hari na kasama niya si Sadok na saserdote, at si Nathan na propeta, at si Benaya na anak ni Joiada, at ang mga Kereteo, at ang mga Peleteo, at pinasakay nila siya sa mula ng hari. At siya'y pinapaging hari na pinahiran ng langis ni Sadok na saserdote, at ni Nathan na propeta sa Gihon. At sila'y nagsiahong galak mula roon, na anupat ang bayan ay umalingawngaw uli. Ito ang hugong na iyong narinig. At si Salomon naman ay nauupo sa luklukan ng kaharian. At bukod dito'y ang mga lingkod ng hari ay nagsiparoon, upang purihin ang ating Panginoong Haring si David, na nagsisipagsabi, "Gawin nawa ng iyong Diyos ang pangalan ni Salomon, na lalong maigi kaysa iyong pangalan, at gawin ang kanyang luklukan na lalong dakila kaysa iyong luklukan." At ang hari ay yumukod sa kanyang higaan. At ganito pa ang sinabi ng hari, "Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, na siyang nagbigay sa akin ng isa na makakaupo sa aking luklukan sa araw na ito, na nakita ng aking mga mata. At ang lahat na inanyayahan ni Adonaya ay nangatakot at nagsitindig, at yumaong bawat isa sa kanyang lakad. At natakot si Adonaya dahil kay Salomon. At siya'y tumindig at yumaon, at pumigil sa mga anyong sungay ng dambana. At nasaysay kay Salomon na sinasabi, "Narito, si Adonaya ay natatakot sa Haring Salomon, sapagkat, narito, siya'y pumigil sa mga anyong sungay ng dambana na nagsasabi, 'Isumpa ng Haring Salomon sa akin sa araw na ito, na hindi niya papatayin ng tabak ang kanyang lingkod.' At sinabi ni Salomon, "Kung siya'y pakikilalang karapat-dapat na tao, ay walang malalaglag na isang buhok sa kanya sa lupa. Ngunit kung kasamaan ang masumpungan sa kanya, siya'y mamamatay." Sa gayoy, nagsugo ang Haring Salomon, at kanilang ibinaba siya mula sa dambana. At siya'y naparoon at nagbigay galang sa Haring Salomon. At sinabi ni Salomon sa kanya, "Umuwi ka sa iyong bahay."